Hello guys. Good morning. Nagpunta pala akong palengke kanina, guys. Bumili ako ng 1 kilong bangus, dalawang piraso. Tsaka kamatis, sili, tsaka sibuyas. Hiniwa ko na. Papalaman ko, guys, para mas malasa yung bangus. Mas masarap kasi pag may mga kamatis siya, guys. Mas lumalasa yung bangus, guys. May tubig-tubig pa siya. Yung hinugasan ko kanina, guys, mga tatlong beses yata, ano. Tatlong beses. Kaya may tubig-tubig sa loob ng bangus. Okay na yung isa. So, yung isa naman, guys. Ihawin ko lang yun, guys. Ulamin namin ngayong tanghali. Goods na yung dalawa. Apat lang naman kaming kakain. Namimiss ko kasi mag-ihaw, guys. Matagal na akong hindi nag-ihaw. Puro na lang yung mga ilang araw, mga may sabaw eh. Sinigang na baboy, sinigang na isda. So, naisipan ko naman mag-ihaw, guys. Karne sana ihawin ko kanina. Pero mas gusto ko yung isda na lang, sabi ko. Okay na, guys. May nakapagbaga na ako ng ano kanina, guys. Uling. Lalagay ko na lang yung isda.
Ngato ako na.
So yun, guys, lagay ko na. Ay, baliktad pa pala. Mas maganda yung ganyan. Para Maluto siya ng maayos.
natanggal na yung ano.
Lalagyan ko sana ng foil yan, guys. Kaso, sabi ko, parang hindi kasi siya masyadong luto pag may foil. Pero baliktarin natin, guys. Kabila. Ayan o. Ayan o.
Mga ilang minuto pa. Mga siguro mga 30 minutes. Gusto ko kasi yung lutong-luto, guys.
Ayan. Sa bahay.
Okay na, guys. Pasok ko na sa bahay.
Oh, special delivery.
Siyempre pala guys, meron akong gulay. Yung labong na gulay, dinengdeng na labong. Ang tawag namin dito, rabong, guys. Dinengdeng na rabong na may saluyot. Sakto yan sa ano, inihaw na bangus. Kain na, guys.